Magandang araw, kabayan at kaibigan. Marami nagtatanong sa akin, ano ba raw ang negosyo ko? Anong gagawin nila para makasali dito? Ang sagot ko, simple lang. Kaya mo bang makinig ng 5 minuto? Oo, tama ang narinig mo. 5 minuto. Kung ang sagot mo oo, sige, umpisa na natin. Ang pangalan ng kumpanya natin ay Alliance in Motion Global. Well, sino si AIM Global? Siya lang naman ang number 1 multi-level marketing sa Pilipinas. At 9 years na tayo sa industriya. Nakagawa na siya ng mahigit 1,000 milyonaryong ordinaryong tao sa buong mundo. At ito pa, number 12 siya na taxpayer sa buong Pilipinas. Kabayan, sino-sino ba ang mga taong nagtayo nito? At sino yung mga taong nasa likod nito? Sila ay mga batang-batang Pilipinong negosyanteng bilyonaryo na sina John Raymond Nasperin, Francis Miguel, at Dr. Ed Cabantog na naging top 1 CEO sa direct selling company sa buong mundo. Okay, paano ba ako nakasali sa AIM Global? Simple lang, bumili lamang ako ng global package na nagkakahalaga ng 7,980. Ano-ano ba ang mga kapalit nito? Number 1, bibigyan ka ng 6,000 plus worth of products. Number 2, a 200,000 personal accident insurance. At number 3, a free medical check-up. Number 4, ATM na magagamit mo sa daily payout natin. Opo, tama ang narinig nyo. Daily payout po tayo. Mamimili ka kung ano gusto mong ATM. May BPI, may BDO, at may China Trust. At number 5, bibigyan ka ng 25% discount sa buong produkto natin at lifetime. Number 6, bibigyan ka rin ng business kit para mapag-aralan mo ang negosyo. At number 7, magkakaroon ka ng webpage kung saan mamomonitor mo ang negosyo mo online. Kasi tayo ay isang negosyo na borderless ang market. Number 8, ito pinakamaganda. At ang gustong-gusto ko dito, bibigyan ka ng scholarship certificate na magagamit mo sa more than 500 school tie-ups para ma-avail mo ang 50 up to 100% discount sa tuition fee. Grabe no? Murang-mura. Ang liit ng kapital. Kabayan, punta na tayo sa pinakagusto kong parte ng negosyo, ang kitaan. Binary? Simple. Left and right lang. Sa ganda ng negosyo, kabayan, maraming sasali sa'yo. Sabihin natin sumali yung kaibigan mo, si A, inilagay mo sa kaliwa. Kikita ka kaagad ng 500 pesos as a direct referral. Tapos, sumali naman yung isang kaibigan mo, si B, iniligay mo naman sa kanan. Kikita ka uli ng 500 pesos. Simple, di ba? Ito pa maganda. Mayroon kang tinatawag na pairing bonus. Dahil meron ka ng left, meron ka pang right, magpe-pair ito at kikita ka ng 1.5. Oo, 1.5 ka agad. Eh paano? Si left and right, nagkaroon din ng left and right. Eh di apat na yon.
1, 2, 3, 4. Ilang pares yun? Oo, dalawa. Hindi ikaw ang nag-invite, pero nagkaroon ka ng apat sa ilalim, kikita ka ng magkano? Dalawang 1,500, 3,000. Paano kung dumami ng dumami ng dumami ang ilalim nito? Tuloy-tuloy na yun. Bawat pares, 1,500 na 1,500 na 1,500 na 1,500 ka. Katulad na nangyayari ng mga kumikitang malaki sa AIM Global. Ito pa, kapatid, kabayan, may bonus pa. Paano kung dumami-dumami ang grupo mo? May tinatawag po kaming unilevel as stair step. At yun ang surprise pag nangyari sa'yo yun. Malaki ang kitaan doon at nakakatuwa. Kahit wala ka nang ginagawa, tuloy-tuloy ang kita mo, kabayan. Amazing, di ba kabayan? Ang gaan-gaan, ang bilis-bilis, at ang dali-dali. So, kayang-kaya? Ano ba gagawin mo? Kausapin mo na ang taong nag-share ng video ito para makasali ka na at kumita ka na kaagad-agad. Ako nga pala si BRC Roy Saldua, nagsasabing Happy Business Day!